Hello mga ka-aport, it's me again, JSIY as in JERRIQUO SIY. Oops, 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 ako lang to. For today's video, November 25, 2024. Kanina lang or mula ngayong araw, syempre nagpagupit muna ako. At syempre alagaan natin ang sarili at syempre lalo na ako. Pero wala sa akin nag-aalaga. At ayan, bago ako magpagupit, may isa sa aking naunang customer na mga taga-Daet, syempre. Shoutout din sa taga-Daet, sa customer ni kay Junjun na nagpaayos lang ng hairstyle dito pa sa J-Pang. Thank you sa inyo sa customer na taga-Daet. At ayan, papogi-pogi na ako dyan, no? At ito naman, kaninang gabi or kanina lang, nagwashing ako ng motor. At ayan, syempre, papaliguan ko muna ang Baby Rosie ko. At syempre, ilang araw na siya nabilad, nabasa ng putik, nagbiyahe ng labo. At ayan, pinupunasan ko na. At ayan, syempre, alagaan mo muna natin ang motor. Syempre, walang iwanan. Baby Rosie, wag mo ako iwan na. Katulad ng pag-iwan sa akin ng ex. Aray ko, grabe. <laughs> At ito, napadaan din ako sa Barangay Parang, sa Panganiban Basketball Court. At ayan, nakikita ko nag-training ang LA4 basketball team. Siyempre, naghahanda sila sa laban ng sa December 14, sa laban ng Mavs Phenomenal. Shoutout sa inyong lahat, buong team ng LA4 at lalo na kay Mr. Mauricio or kay Mr. Gugulin ng player din ng El Promotor man o saan siyang kasamang team. Shoutout sa inyo buo. Yan, naglalaro niyan sa kanina lang at syempre shoutout sa inyo. Galingan nyo lang sa paglalaro at support lang tayo sa kanya-kanyang goals at anumang bagay kung ano nang gagawin natin sa pinili nating goal. Pero support lang being sportsmanship. At ayan. At so yun mga ka-aport, it's me again. Syempre, nga pala, huwag niyong kalimutan, please subscribe to my YouTube channel at JERRIQUO SIY, at sa social media account ko sa Facebook, TikTok, and sa FB Reels. Patuloy lang tayong mag-upload ng video at syempre, magpapasaya sa inyo na andito lang ako. Lagi kayo nakasuporta, na tinatawag nyo man akong oops, oops, oops. At syempre, andito lang din ako para sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyo. At sa hanggang dito na lang mga kaports. It's me, JERRIQUO SIY. Oops, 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 ako lang to. And 3, 2, 1, kaboom!